Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. Uh, for today's video ay check natin yung mga products na available dito sa ano, uh, B S P store online. So may mga iba pang merchandise dito guys na for sale, pero yung titingnan natin is yung mga banknotes tsaka mga coins. Sa previous video ko guys ay nabanggit ko or uh, pinakita ko sa inyo na available yung uh, seven hundred fifty pesos. Tapos after that nag out of stock and ngayon uh, available na naman siya. Bali meron siyang dalawang packaging, itong uh, wooden tsaka yung acrylic. So mas mahal itong uh, wooden case guys, which is uh, eight thousand two hundred. Tapos yung isa na acrylic is around seven thousand mahigit yata yan guys, no? So ito yung uh, wooden. Ayan, eight two. So seven fifty pesos. Uh, commemorative uh, coin para sa seventy-five years ng central banking ng uh, B S P. So yung next guys, ito yung sinasabi kong acrylic. Ayan. And uh, may post yung isang kakilala natin or tropa natin guys regarding sa mintage nito, which is ang email ay galing sa B S P na sinasabi na three thousand yung mintage ito. So kung three thousand talaga siya is uh, limited siya, no? Uh, maganda siyang i-keep kung uh, three thousand pieces lang pala yung ginawa nila. So seven five ito guys, itong acrylic na ito. At ganyan yung kanyang uh, itsura. Tapos, uh, meron ding ibang mga coins tsaka banknotes pa na available dito. Itong uh, five hundred pesos na Nordic Gold na Papal Visit is available pa rin. So marami sigurong stock ito. Itong uh, or mintage itong uh, Pope na ito, no, na five hundred pesos. So yun din kasi mahirap minsan, no, sa mga nilalabas ng B S P na walang specific or walang mintage. Yung uh, sinasabi lang na limited uh, yung uh, mga coins, pero syempre hindi mo rin masabi kung ilan talaga yung ano nila, uh, mintage. So ito, may mga available din na mga banknotes pa dito guys. May mga five hundred, yung mga N D S series na overprint. Ayan. Ayan. So five hundred din yung price niyan. Circulated condition naman ito guys. So kung gusto nyo mag-collect ng mga ganitong banknotes na may mga overprint, may available dito sa ano, sa B S P store online. And then meron din dito guys yung mga yan, mga Filipino series na fifty pesos. Tapos ito available din yung ano, yung two thousand tsaka Itong uh, one hundred twenty-five, no? twenty-fifth uh, anniversary. So tatlong coin ito guys, ganyan yung kanyang itsura. Ayan. So itong coin na ito naging available din dati. Tapos nag out of stock. So parang ano din, no? Unahan din sa pagbili nito. Tapos nung lately na lang, may mga nagbebenta ng medyo mas mababa na dahil yun nga, medyo hindi siya ganun ka ano, sa pagkakatingin ko, no, pagkaka-observe ko is hindi siya ganun ka in demand itong ano, kasi mahal din kasi siya, six thousand pesos. Ayan, no. So hindi siya maganda yung design niya guys, no, Nordic gold tapos colorized. Pero syempre metal composition niya is Nordic gold lang. And then ito guys, meron pang iba sa page two. Mga banknotes, yan yung one hundred thousand. Pinaka ano, malaking uh, banknote natin yan. Ang pagkakaalala ko dyan guys is naka-acrylic yata yan na packaging. Para syempre hindi siya malukot. Then ayan, mga one hundred pesos uh, ang bagong lipunan. At itong out of stock ngayon ay sampung piso. People Power Revolution Commemorative Coin. So sampung piso lang siya guys. No, may mga video ko niyan dito sa YouTube na nag-share ng ano, ng uh, value ng coin na yan. So yun lang guys para sa video na ito. Yun yung mga available na mga uh, products dito sa B S P online store.